Pwede nang pataba sa lupa, pwede pa panggatong. Ayan na. Aba, masindi nga no. Grabe, lakas ba? Bobo pa yung dumi ng baka yun, oh.
Yan, dahil nga kami ay magtatanim-tanim, kumuha kami ng dumi ng baka upang gawing fertilizer at nalaman namin na pwede rin pala itong gawing panggatong.
Ayan yung lupa. Gagawin natin guys. Ngayon ko lang din natuklasan to na pwede palang gawin panggatong to. Sinabi lang sa akin. Yan. Gagawin natin siyang panggatong. Titignan natin kung totoo yung sinasabi nila na pwedeng gawing panggatong ito. Pwede nang pataba sa lupa, pwede pa panggatong pag naubusan kayo ng gasol. So ngayon, tatry natin siya. Natin kung makakaluto nga ba talaga siya. Makakaluto siya. Ano lulutuin mo?
Munggo.
Munggo. Oh, munggo daw lulutuin.
Sayang yung ano eh, gasol.
So tara, let's go! Ayan, nag-start na si Missus Ayan. Anong gagawin mo? Ayan, lagyan mo na ng dayami para mabilis lumiyab. Ayan, lumiliyab na mga kaibigan. Ayan na.
MARLON.
Ayan na. Naku, para mausok ata rin ha. Aba, masindi nga no. Tanong kung didingas ng didingas talaga. Ayan oh, grabe yung apoy niya oh. Mm. Nag-iisa lang yung kawayan dyan. Mm, di ba? Grabe, lakas ba? <laughs> Ayan guys oh. Kumukulo na yung ano namin yan. Hindi na na naggatong kasi nga luto na. Tignan mo, ayan oh. Bobo pa yung dumi ng baka yun oh. <laughs> Di ba? Para siyang ano guys, uling. Ayan oh, parang uling. Ang galing no? Amazing. Guys, ayan po yung mga dumi ng baka. Ayan, oh. Pansin nyo? Ayan oh. So napakaganda pala na itong gawin pang ihaw. Ayan oh. Uling kasi siya. Ayan oh. Galing no? Nakaluto na tayo. Hmm. Amazing! Kung gusto niyo makatipid sa panggatong, ito. Hmm. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ito po yun, dumi ng baka. Ayan. Oh. Diba? Tipid sa panggatong. Yan, sa mga gustong makatipid ng ng silane. Ayan, gawin niyo po ito.